Hi guys, good morning, good morning, good morning po sa lahat. Uh, kumusta po kayo dyan? Pero uh, pag ako ang ako kumustahin nyo, okay, okay lang po. Okay. So ngayon kakanta naman tayo sa awiting Ikaw ang Sagot sa Mga Dalangin by uh, Tom Rodriguez. Okay. <clears throat> Kay tagal nang ako'y dumadalangin, o kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. <coughs> Ito na, chorus na. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Balik! Asa naman to? Okay.